Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman po mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. We have Exile. Okay, so meron ba dito ay iniiwasan? Tahimik yung life, pero more on may iniiwasan. Tignan natin. Or may tinapos. Di ba yung exile kasi parang pinadala sa ibang lugar? Ayan. Or feeling ninyo, ayan, baka sa trabaho po ninyo, pinadala kayo sa ibang branch. Feeling ninyo, pinaparusahan kayo. We have seduction. Mayroon tayo ditong the key. Okay, so you need to be productive. Need nyo talaga dito is ipakita. Okay, hindi naman that you will seduce someone. Mm-mm. Pero papakita mo sa taong to na karapat dapat ka. Okay, na magstay kung nasaan ka ngayon, earth signs. Kasi iba sa inyo, pwede nga naman ano kayo, ma papunta kayo sa ibang lugar. And yung iba, o sa ibang branch, parang ganyan. And you feel na parang uh, dun sa lugar na yon ay parang hindi ka nababagay. Pero tignan mo, baka dun mo makikita yung growth mo. So, huwag kayong matakot din naman sa mga changes na pwede pong mangyari sa life ninyo. Lalo na kung ito naman po ay magbibigay sa inyo ng hindi lang kasiyahan, kung hindi ng sense of fulfillment talaga. Or ng growth, ng success. Siguro ngayon, hindi mo pa yan na-appreciate kasi wala pa nga nangyayari, di ba? Wala pang progress. Tignan natin. And wala naman kasing nagsimula na magaling ka agad sa isang bagay, na successful ka agad sa isang bagay. Tignan natin. Spirit guide. Kahit sabihin natin, nag-take siya ng exam. Or nag-take ka ng exam. Di ba nag-review ka naman, earth signs? Oh. Kahit naka, sabihin natin, kahit naka isang take ka lang ng exam, pero grabe naman yung pagre-review na ginawa mo. So, di ba, yung hard work, minsan di natin nakikita yun eh. Pero nandun yun. Eight of Wands. Meron talaga dito. Pwedeng, hindi ko masabing ipapatapon kayo sa ibang lugar eh. Pero, maa-assign yung iba sa inyo. Ayan, ayan na lang yung word natin. Bakit naman kasi yung parang ipapatapon, hindi ba? Pero meron dito. Earth signs. Ayan. Papapuntahin kayo sa ibang branch. Tas yung iba naman sa inyo, parang biyahe kayo ng biyahe dito. Di ko alam kung naghahanap pa kayo ng trabaho. Ayan, baka mapadpad kayo sa lugar na parang you feel na parang, ay, parang walang future dito. Yan, yung iba sa inyo. Yan yung parang nakikita nyo doon sa pupuntahan ninyo. Tignan natin. Or pwedeng ang layo, kaya parang feeling mo pinaparusahan ka kasi ang layo-layo ng pag-travel, tapos pwedeng hindi pa smooth yung daan.
Meron tayo ditong Four of Swords. We have seduction. So, mag-ingat lang kayo dito, Earth signs, kasi pwedeng ma-involve yung iba sa inyo sa third-party relationship. Ayan. Baka meron dito nagkakagusto sa inyo na boss ninyo. Medyo umiwas kayo. Hindi lang medyo, umiwas talaga kayo. Ayan. Kasi iba sa inyo baka maharas po kayo dito. Kahit ano pong gender yan, it doesn't matter. The key, we have Seven of Swords. Maging mapagmatsyag ka daw dito. Maging observer ka. Yun yung key sa, uh, ano ba, sa life mo or sa araw mo ngayon. Oo. Earth signs. Yun yung sinasabi ni universe. Pag-aralan mo muna yung mga kilos mo. Ayan, kunwari, napunta ka nga sa isang lugar, sa isang room. Pag-aralan mo, observe mo muna yung mga tao dyan sa paligid mo. Observe mo muna yung mga tao na makakadeal mo. Tignan natin kung ano pa ang mensahe for you. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Balasahin muna natin yung ating mga cards. So, I hope okay lang po kayo, Earth Signs, ngayong araw na ito. Tingnan natin ano pa po ang mensahe, Spirit Guide, for Earth Signs. Mayroon tayo ditong projections, reflection, formation na, no? <laughs> Ayan. So, nagre-reflect talaga yung mga sinasabi mo sa ibang tao. Hindi naman sa ibang tao nagre-reflect yun eh, sa'yo. Kaya ingat ka sa mga sinasabi mo. Ingat ka sa mga pinoproject mo. For example, ito. Diba? Bakit ba ito? Kasi pwedeng ang nakikita ng tao is parang sineseduce mo sila. Kunwari lang ito ha, Earth signs. So, akala nila, ay, mukhang may gusto sa akin si, hindi ko alam kung may assuming ka ba dito nakatrabaho. <laughs> Yun yung nakikita ko dito, Earth signs. So, parang pag nagiging mabait ka dun sa tao na yun, iniisip niya may gusto na siya sa, ay, may gusto ka sa kanya, parang ganun. <laughs> So, parang iba yung nagiging dating. Diba? Iba yung napoproject mo na energy, napoproject mo sa kanila. Ayan, or sa kanya, sa tao na yun, sa specific na tao na yun. Kaya medyo mag-iingat ka, Earth signs. Mm-mm. Meron tayo ditong balance, karma, justice. Ayan. Tingnan natin. So, ayan po, oh. Yung mga pinapakita nyo talaga, Earth signs, yung mga ginagawa po ninyo. Ayan. May fairness, may karma, may good karma or bad karma na paparating po sa inyo. Depende yan sa ginagawa ninyo. Ayan. Just be balanced. Tignan natin. Mayroon tayo ditong messages, dream messages. Ito po ay nare-receive ninyo through dreams. Yan. Pwedeng iba sa inyo, yan yung gift ninyo. Lahat ng napapaginipan ninyo, hindi naman lahat, pero almost. Almost yung mga napapaginipan po ninyo is nagkakatotoo talaga siya. Parang pagkagising nyo, maya-maya, ayan na, totoo na yung panaginip ninyo. Meron dito. Or could be it take week, it takes weeks. Tama ba? It took, it take, tama.
It takes weeks bago ninyo ma-realize, ay, nangyari na. Tignan natin. We have Epiphany Breakthrough. Ayan po. So, meron kayong, may kontrata, may pirmahan dito ngayong araw na ito. Or basta may good news po na sasabihin sa inyo dito, magiging happy talaga kayo, magsi-celebrate kayo. Alam mo kung ba't marireceive mo to kasi sinurrender mo na kay universe. Ibibigay niya yan sa'yo kung ano man yung sinurrender mo sa kanya. We have air signs, Gemini, Libra, Aquarius. Some of you, ito po yung inyong kadil. And marami din sa inyo is may good news talaga kayo na marireceive ngayong araw na ito. Yan, may tatawag sa inyo. Ayan, ito na yung energy mo. Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn. So, may good news regarding finances ngayong araw, regarding stability. So, tignan pa po natin, we have third eye. So, may clarity talaga. So, ayan o, kung nasaan ka man ngayon, earth signs, marirealize mo kung bakit ka ba pinadala sa lugar na yan. Bakit ka ba nandyan? Tignan po natin. Yung iba naman sa inyo, dahil activated po yung inyong third eye, is ayan po, open yung third eye ninyo. So, ayun, meron kayo talagang mga uh, makikita, maririnig na spirit. Pwedeng humihingi sa inyo ng tulong. Diyan sa ano, parang diyan sa kung nasaan man kayo, earth signs. Tignan natin. Message, puri, ah, purify. Ayan po, so ingat talaga kayo dun sa mga pinapakita, sa mga pinoproject ninyo towards sa ibang tao. Kahit yung kabaitan lang, earth signs na pinapakita ninyo, medyo mag-ingat talaga kayo kasi iba yung nagiging dating sa ibang tao. Oo, hindi naman sa ano ah, syempre, ikaw talaga yun. Kaya lang kasi medyo mag-ingat ka dahil baka it's either mabastos ka, ganyan. Or isipin ng taong to may gusto ka sa kanya kahit na meron na siyang karelasyon, ganyan. We have full moon, no, di ba? Kontrolin mo talaga. Ayan, kaya nga mag-observe ka muna dito, earth signs, para hindi ka mapahamak. Inner wisdom. Yan po. So, gamitan talaga ng isip kung ano yung mga gagawin, ano yung mga uh, sasabihin ngayong araw na ito. Confidence. So, mas tataas pa yung confidence mo, diba? We have breakthrough here. So, may mga good news talaga na paparating para sa'yo. Yung good news naman na to, nasa sa, ano po yan? Uh, may magtatanong kasi dito, anong good news nga po yun? Paki-direct po. Hindi ko yan madadirect, madami kayo. Basta kung ano yung hinihintay ninyo, claim nyo na na darating yan kasi bibigay talaga yan sa inyo. Sabi ko nga kung ano yung sinurrender ninyo kay universe, yun yung marireceive ninyo. Hmm, hindi nyo kailangan ipagpilitan yung isang bagay. Ano? So may stability na paparating sa inyo. Pagdating to sa inyong trabaho, mostly yung iba po sa inyo, pera, trabaho yung nakikita ko dito. Mm. So marami sa inyo earth signs na siguro maswerte kayo pagdating sa trabaho compare sa love life. So, ayun. So, 'di ba? Pag yon ang mas maswerte sa inyo, edi alagaan nyo na lang muna. Hindi ba? Alagaan nyo kung nasaan yung swerte or yung blessings ninyo ngayon. Mas i-appreciate nyo po yan. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!